Hayop ka! Ah! Ah! Kalabit ka ng kalabit! Ah! Hindi naman ikaw ang nahihirapan! Ah! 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 Ay! Carlito! Ah! Ah!
Ayan na, ayan na. Ayan na. Elena, ayan na!
Sabi nila, sure daw may award ako kay Lord. Ang most obedient. Di raw kasi mapagkakaila na sinunod ko ang utos niyang humayo at magpakarami. Ako po si Elena, ang babaeng dalawamput apat na beses na nabuntis. At ito ang kwento ng aking wagas na pag-ibig.
Elena, ano, binugbog ka na naman ba ng amo mo may sayad? Sabi ko na sa'yo, lumayas ka na sa bahay na to eh.
Saan naman ako pupunta?
Mamaya, may tatawag sa'yo. Kakilala ng kaibigan ko, naghanap ng asawa. Sabi ko, pwede ka doon.
Ikaw naman, kita mo nang binubugbog na ako dito. Ibubugaw mo pa ako. Maawa ka naman sa akin.
Ayan na, nagre-ring na. Sige na, sagutin mo na. Siya na siguro yun. Tara!
Ba't hindi ikaw sumagot?
Tara na!
Parang mas gusto mo eh.
Dali, dali na! Dali na!
Ayoko nga, hindi ako marunong gumamit nun.
Tara na! Sige na, sagutin mo na! Dali!
Ay, hindi nga ako marunong niyan.
Dali! Sige na, sagutin mo na. Dali na! Dali! Yan.
Hello? Hello?
Baliktad.
Ha?
Hello? Carlito? Sige, sagutin mo na. Mawala pa si sir mo.
Ayoko. Ayoko na ako.
Dali na!
Hindi ko nga kilala eh. Hello?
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 Ganda.
Ah.
Ako si Carlito. Magkita tayo. Ilalayo kita sa impyernong bahay na yan.
Sabi niya, pwede ba magpakilala? Sabi ko, sino ka naman? Baka mamaya lukuhin mo lang ako eh. Di papakilala pa nga lang, lulukuhin na agad. Kaibigan ako ng kaibigan mo, si Francia. Baka pwede ako manligaw. Ligaw ka agad, di nga kita kilala, ligaw ka agad. Magkita tayo dito sa ano, sa Sukat. Anong oras naman? Mga alas dos ng hapon.
Bakit ba ako pumayag makipagkita? Hindi ko nga alam ang itsura nun. Basta daw nakaputi. Oh, stripes. Check. Ba't ko ba kinakausap ang sarili ko? Printed. Ay, saan kaya yun? Baka naman nandito. Ah!
Ay, miss!
Nakaputi. Ikaw ba si Carlitos?
Elena? Bango.
Oo nga, pwede nga gawin pabango eh. <laughs>
Kain na. Gutom na gutom ka.
Oo nga, sulense na. Isakaw ko ba? Lakas ko kumain, no?
<laughs> Ayos lang.
Ang sarap mo kasing magluto.
Ayos.
Saka bango ng pagkain. <laughs>
Ayos lang. <laughs>
Saka kasi yung dating amo ko, parati akong ginugutom eh.
Alam mo kahit hamak na karpintero lang ako, Elena, hindi kita gugutumin.
Mm. At saka nga pala, maraming salamat sa pagpapatuloy mo sa akin dito, ha?
Ah, Elena, sana papasukin mo rin ako sa puso mo.
Diba? Huwag naman dito. Kumakain pa tayo eh.
Eh, oo, hindi dito. Doon tayo.
Mm, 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 ako.
Halika na.
Ayoko. Sige.
Ha?
Ay.
Halika.
Ay, ano?
Tayo.
Ay, sobra ka naman. <laughs> Nakakatalig. Eee! Ano ba?
Par.
<laughs> Ah!
Misis, sige, iri mo.
Ah! Ang sakit-sakit pala mga anak!
Iri. Hinga ng malalim.
Huli, ayoko na. Ayoko ng mga anak!
Hinga ng malalim, sige.
Lord, huli na to, promise! Ah! Ah!
Iri, iri.
Ah!
Ayan na, misis.
Hinga, hinga.
Lalabas na.
Ah! Kanina mo pa sinabi, lalabas na, hindi ba?
Ayan na. Ayan na talaga.
Ah!
Ayan na.
Ah! Ah!
Ayan na po.
Ah! Ah! Ah!
Ayan na. Ayan na. Ayan na. Na.
Ayan na, ayan. Ayan.
Ayan na, ayan na.
Ah!
Ayan na, misis. Ito na. Okay na, okay na.
Ah.
Ganda yung baby niyo.
Ayan na.
Cute, cute.
Ayan na. Ayan na.
Ayan. Ang cute naman ni Mary Grace.
Mary Grace! Dito na si Papa. Dito na si Tatay. Oh. Siya nga pala, Elena.
Ah.
Pagkagaling mo, lipat na tayo ng Bulacan. Doon na tayo titira. Maganda doon. Tayo pa lang nakatira.
Ha?
Eh, paano yung trabaho mo sa Maynila?
Eh di, mag-uuwian ako. Pero sisiguraduhin kong hindi ko kayo papabayaan. Pagbubutihin ko yung trabaho ko. Di ba, Mary Grace? <laughs> Ano?
Sige.
Isa pa?
Carlito naman.
Mamaya, pag-uwi. Mary Grace, susundan na kita. Susundan ko na yan agad. Di ba?
Carlito.
Ay! Carlito! Manganganak na ako! Ah! Ah! Carlito!
Elena!
Ah, ah, manganganak na ako.
Ngayon na?
Mga... Oo! Oh, oh.
Sandali, tatawag lang ako ng hilot. Sandali, sandali, sandali.
Bilisan mo! Ah! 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 Ah!
Lena! Lena!
Nanganak na ako. Ang tagal mo eh.
Ang ganda ng baby natin. <laughs> Gawa pa tayo ah.
Ano ka ba, Carlito? Dalawa na ang anak natin.
Dalawa rin naman ang gusto ko eh. Dalawang dosena. Joke lang. <laughs>
Ah! Ah!
Ay, Elena. Ilalabas ko muna yung mga bata. Nakapagsaing na rin ako eh. Kaya mo bang manganak ng isa talaga?
Y- yung gunting mo na. Yung gunting ihanda mo.
Ito. Kaya mo ba talagang manganak mag-isa?
Kaya ko.
Kaya mo mag-isa?
Oo naman, kaya ko. Saka, wala na tayong perang pampadoktor, di ba? Saka, di ba, kinaya ko naman nung, ah, nung nakaraan. Ah! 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 Abangan mo! Abangan mo! Ah! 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 Ayan na!
Ayan na!
Ayan na!
Ayan na!
Ah!
Ayan na!
Ah! Ah!
Ah! Ah! Gupitin mo!
Ha?
Gupitin mo. Kunin mo yung gunting, tapos gupitin mo.
Gupitin?
Oo. Bata.
Ang dami ng dugo na wala sa akin. Sabi ko, hindi ka nahilo. Sabi ko, hindi. Bigyan mo lang ako ng pagkain. Nakakain ho yata ako mga dalawang platong kanin. Dahil sa sobrang ano eh, gutom na.
Pre.
Oh.
Kasakit daw yung ibang karpintero na kila paring Mario ah. Nangangailangan daw ng dalawang bago ah. Baka gusto mo.
Okay na ako dito, pre. Alam mo, pahinga-pahinga ka rin. Ang tao daw sobrang sipag, nagkakasakit.
Pre, kailangan eh. Sipag din kasi kami ni Missus eh. Tsaka pre, kapapanganak niya lang doon sa panlima namin kay John John.
Yan ang sipag na hindi ka magkakasakit. <laughs> Ay, siya nga pala, pre. Baka may alam kang ano, malilipatan kong bahay na malapit doon sa pinagtatrabaho natin.
Pwede, pre. Doon ka na lang sa amin. Sa Bulacan.
Ha?
Marami pang bakanting lupa doon. Pwede kang magtayo doon. Tsaka kilala ka na naman ng mga anak ko eh. Sigurado, matutuwa yun pagka nalamang doon ka natitira. Di ba?
Pag-isipan ko.
Oo. Oh, okay doon. Kain na. Kain na. Elena.
Ito na, ito na.
Papansin ko mukhang ilang araw nang iyak ng iyak si John John ah.
May lagnat nga kasi. Kaya nga, inani ko na yung mga gulay na tinanim ko sa labas para mailako ko sa bayan. Para magkapera tayo. O ikaw, Mary Grace, dito ka lang sa bahay, ha? Alagaan mo yung mga kapatid mo. Itong tatay mo, papasok pa ng construction. Ha?
Kain na.
Sige, ay, sanya lang. Padedidihin ko nga lang si John John.
Sige na, kain na.
John John. John John.
Sige na.
John John. John John.
Kain na dyan.
John John. John John. John John. John John John. John John. John. Carlito! Carlito! Carlito, bilis!
Bakit?
Carlito!
Bakit?
Carlito! Si John John! Si John John! Si John John di na humihinga!
Ano nangyari?
Mary Grace, mga kapatid mo!
Nay, tutulong po ako sa inyo pagtinda. O kaya papasok po ako bilang kasambahay. Para po hindi na ito maulit.
Salamat.
Kumain muna kayo.
Kaya kain muna tayo.
Condolence, pare. Ano? Condolence, pare.